Liberal Party. Uh, what do you say?
Ay, gawin na nila yung gusto nilang gawin at bumatikos na sila, bumatikos na gusto nila. Basta kami, gagawin namin yung paniniwala namin na kinakailangan talagang uh, harapin itong problema ng massive corruption sa ating bansa. And dapat lahat na uh, minamahal ang ating bansa ay manindigan din at tutulan ang corruption at uh, gumawa ng kalampag para makita ng uh, mga nakaupo, mga nag-iimbestiga na kailangan uh, may managot dito sa pinakamalaking corruption scandal sa buong uh, kasaysayan ng ating bansa. So, uh, sanay na tayo sa paninira, pambabatikos, trolling. Sabi ko nga, ako yung, uh, ano tawag dito? Ako yung valedictorian ng trolling nung nakaraang halalan. Di ba? Pero, kumbaga sa, ano, napakunahan na ako, immune na ako dun. <laughs> So, kami, we will do what we will do base sa ating paninindigan.
What can you say to Senator?
In fact, lumang brand na yun eh. twenty ten pa yung walang kurap, walang mahirap. So, ayun.
Sir, uh, ano, uh, yung sinabi uh, former Congressman Kiko, kaya hindi nanalo ang Liberal na mapapre sila ng presidente at eventually kailangan
Ay, tanggap naman natin yun na talagang uh, halimbawa, bakit hindi, bakit natalo uh, noong twenty sixteen? Dahil marami, una-una, hindi mo kayang talagang uh, ayusin ang uh, bansa at dalhin sa pinaka-progresibo at modernong uh, anyo sa loob ng anim na taon. Kulang yun. So, tanggap natin, no, na dahil hindi nabigyan ng sapat na tugon ang ilang mga daing, kaya hindi nanalo noong twenty sixteen, di ba? So, we embrace that. Uh, uh, and, uh, and that's why, sabi nga, uh, we have to understand and recognize na ang taong bayan ay hindi natutuwa sa mga nangyari nitong ilang mga taon para uh, para rin reminder sa atin na kailangan talagang gumawa ng mga hakbang para ayusin. Uh, kung saan tayo nagkulang, uh, punuan natin at hanapan ng paraan. Let, let us learn from uh, our inabilities to deliver uh, so that we can be more effective in finally addressing yung marami pang mga problema ng bansa.
Sir, ito bang inyong panawagan na walang korap? Kung walang mahirap, walang mahirap, kung walang korap, ay panawagan nyo na rin sa inyong kasama sa Senado at maging sa Kongreso.
Dapat. Dapat. Dahil uh, uh, sabi nga ni Kiko D, eh, parang pareho yung ano, ten, ano, I, kulong na yan, mga kurakot, tsaka kung walang kurap, walang mahirap.
Because we really need to address itong uh, quality of life ng ating mga kababayan. Ang taas ng presyo ng pagkain pa rin. Uh, kulang ang sweldo. Uh, kulang ang uh, mga classroom. Kulang ang uh, uh, pagkain sa pagkainan. Lalo na ang ating mga anak na mamalnourished ang marami. Uh, the quality of education is, the education is in crisis. So we have so much to do. Uh, kaya itong uh, pangyayaring ito dapat, uh, di, sabihin na natin, yung positibong dapat mangyari rito ay matigil na itong pangungurakot at makulong na ang dapat makulong para moving forward, eh hindi na gagawa ng kalokohan dahil alam nila na seryoso na ang sistema ng katarungan na parusahan ang dapat uh, mga nagkasala.
And what can you say about
In fact, sinabi ko yan, di ba? forty-seven percent ng ating uh, corruption cases sa Sandiganbayan ang conviction. Ibig sabihin, fifty-three percent uh, acquitted. So isa sa bawat dalawa, absuelto. Eh talagang pagkaganon, sasabihin ng uh, ating mga kababayan, hindi na natin masisi, na wala naman nakukulong na malalaki. Now is the time to do it. Uh, now is the time to ensure na meron talagang makukulong ng mga smuggler, makukulong ng mga politikong nagnakaw, makukulong ang mga nasa gobyernong nagkasala.
what can you say about uh, former P N P Chief Torre graced your event today, and does L P have plans with him for the twenty twenty-eight election?
Um, well, we, we were, nagpapasalamat kami na dumalo siya. At uh, tingnan natin, uh, hindi pa namin iniisip ang twenty twenty-eight, twenty twenty-five pa lang ang iniisip natin. Thank you, thank you.